Hello guys! Welcome back ulit sa aking channel, glennamaine Ibañez sa YouTube. Please don't forget to like and subscribe guys sa ating channel para sa iba pa nating upcoming na mga videos. So pupuntahan natin guys yung na-trap daw, no, na baka dito sa may gilid ng kanal kung saan check natin yung status ng baka. So habang ako'y naglalakad papunta sa area kung saan natrap yung baka, nadaanan ko itong mga kambing. So meron ditong mga kambing guys, no, paggala-gala. Sasama ata to para mag-rescue sa baka. So ito na guys ang tumambad sa amin. Yung baka which is hindi na makatayo dahil lumubog yung mga paa niya sa putik. So ito, na-slide baga siya dito or lumundag siya dito.
Tapos lundag. Tapos nabaon na siya.
Ayun.
Hindi siya nakaalis. Ay maba.
So aantay natin yung rescue para dito sa baka. Kawawa naman yung baka.
<laughs> Baka nasa likod mo ito, aking kaya na.
<laughs> So hello guys, nandito tayo ngayon, no. Waiting natin yung pag-rescue ng baka dito nga natrap nga dito sa malambot na lupa, no, sa may gilid ng kanal. So kung mapapansin nyo guys, yung baka is masungit, no. Ano bang tawag nito? Matapang. <laughs> Kaya medyo alanganin lapitan.
Matapang. <laughs>
So hinaantay natin ngayon yung rescue, no. Yung mga tao na pwedeng mag-rescue dito, kung paano nga nila i-rescue to. At kawawa naman yung baka. So abangan natin guys. Kasi may nakikita ni
Si Kuan, nasa lubong ko.
GC.
Tapos, nagdiridiretso ko dito. Ay, nakita ko nga yan.
Oo. So ayun nga guys, no. Antayin na lang natin, no, para matulungan itong kawawang baka na na-trap dito sa kanal. Oh! Wow, wow, <laughs> wow.
<laughs> Matapang.
Relax, relax. Hindi na, ano siguro yan, parang gusto niya talagang makawala dyan ba?
Talian sa liig.
Siguro tatalian yung dito niya, tapos hilain.
Talian sa yung sungay, talian yung sungay. Tapos,
So kailangan dito ng ilang tao kaya, siguro mga 10, no?
mga 10.
So yun. So habang inaantay namin guys yung mga tao, no, na mag-rescue sa baka, dumating naman itong mga to. Ayan, to the rescue. Ayan na, tatlo na sila guys. Ito na yung mga rescue guys.
Yung makakakita niyan sa video.
Ayan. Ayan, dumating na.
Magtatawa na yung rescue pala na ikambing. <laughs>
<laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang guys. Inaantay pa rin natin, no, kasi pinupuntahan pa yung katiwala dito. Mga pinupuntahan, pinapaalam na meron nga ditong natrap na baka. So antay-antay lang tayo guys, no, para makaahon naman tong kawawang baka na to. At ito na nga guys, nagsidatingan na yung mga tutulong para ma-rescue yung baka. So guys, mo ni siyang Tara.
Yes!
Ating mga rescuer guys. Very thank you. Thank you, thank you very much. At ligtas yung baka sa pagkakatrap niya doon sa putik. So hanggang dito na lang guys, no? Hanggang dito na lang. So <clears throat> bye bye na muna. See you sa ating mga next video. Bye bye!